Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially dun sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting uh, D I Y when it comes to ebike, motorcycle appliances, and then meron din tayong konting electronics dyan. Ayun, wag natin patagalin mga ka-D I Y, meron tayo ditong home service sa isang tropa. Meron siya dalawa ebike ayun. So ayun nga, uh, naging problema lang dito, nawalan lang ng power. Nung una kasi meron daw, tapos uh, pumutok yata yung kanyang saksakan, and then bumili siya ng saksakan. Uh, binigyan ko siya, kinabit niya lang. Uh, positive, negative, wala namang mali doon sa kabit niya. Ang problema, hindi raw nagpa-power. So ayun, dahil nga hindi niya na rin matrace, uh, ayun, uh, tinawagan niya na tayo para mag-home service. At uh, yeah, mga ka-D I Y, gawin na nga natin ng isang mabilis. Buksan na natin yung dito sa kanyang pinakaloob. Ito palang cord mga ka-D I Y, siya na bumili nito sa akin. Kasi nasunog yung cord niya dito eh. Tapos sabi niya, siya na lang magkakabit kasi madali lang naman eh. Ang gagawin lang naman, uh, kabit mo lang naman itong cord. Uh, negative, tama. And then positive sa fuse, tama naman yung kabit. Pero wala kasi siyang power. Okay? So try muna natin lagyan, tignan natin kung wala talaga. So tamang-tama, dala ko yung aking battery. So kasi wala siya mga ka-D I Y, bali <laughs> iniwan lang yung ebike dito kasi wala siya eh, nangangalakal kasi yung mga ka-D I Y. So ayan, ah, mahirap lang magkabit. Papasok ko na lang yung aking uh, power. At yun, nakasaksak na yung mga ka-D I Y, pero wala tayong naririnig na konting uh, putok or spark. So nangangahulugan may sira to dito mga ka-D I Y. So ito, buksan ko muna tong kanyang uh, power line. So ibig sabihin mga ka-D I Y, ito yung positive, ito yung susian, ito yung key. Ang gagawin lang natin dyan, dahil wala nga yung susi, kasi umalis nga siya, iniwan lang sa mga anak, pero dala-dala yung susi. Ang gagawin lang natin dyan, pagdidikitin lang natin tong key at itong power line. So ayan, pagdidikitin ko, pero yan, walang reaction sa dashboard mga ka-D I Y. So ngayon, ang una i-check natin dyan, siyempre yung kanyang fuse. Ito fuse kasi ito mga ka-D I Y. So bunutin muna natin habang nag-check tayo. So ito, buksan ko na to. Ito yung kanyang pinaka-fuse. At uh, yun mga ka-D I Y, nakita agad natin yung kanyang <laughs> pinakasira, no? Kasi ibang itsura yung fuse nito, ganito yung itsura niya, no? At uh, yun, kung mapapansin natin dito, nawala yung kanyang strip o yung kanyang linya, yung pinaka-fuse niya talaga dito. Ayan, no, nawala, oh. Yan. Ngayon, ano solusyon dito mga ka-D I Y pagka ganito? Pwede mo tong idirekta, okay? Pwede mo tong idirekta or bumili ka ng breaker or bumili ka ng ibang klaseng fuse. Pero dito mga ka-D I Y, meron tong libre. So meron tong free. Yan, meron siyang free. Papakita ko sa inyo yung free. Tatanggalin ko muna to ng isang mabilisan lang.
At yan mga ka-D I Y, ito na nga yung itsura ng kanyang pinaka-fuse. So mapapansin nyo, ayan o, ah, putol na yung gitna. At sinasabi ko nga, meron tong free. At etong nakikita nyo dito sa gilid, ayan, yung maliit na yan. Fuse din kasi yan mga ka-D I Y. Ah. Kukunin natin yan at yan ang ipapalit natin. Tignan natin itsura niyan mga ka-D I Y. Yan, bunutin natin. Yun. At yan mga ka-D I Y, nabunot na nga natin. So ganito yung kanyang itsura. Ayun yung kanyang strip sa gitna. At yun yung mawawala dito. Okay, yun. Naikabit na natin mga ka-D I Y. Plug in na natin. Tingnan natin. Plug in. Aha. Yun, naramdaman ko nag-spark na siya mga ka-D I Y. Meron siyang tunog. So dahil nga wala itong susi mga ka-D I Y, ito na yung pinakasusi natin. Iba-bypass ngayon natin. Tignan natin kung magkakaroon na ng power dito sa kanyang dashboard. Ito na mga ka-D I Y. Yun. <laughs> Nagkaroon na mga ka-D I Y. Ayan o. Yun, ayun o. So meron na siya. Reverse. Yan. At yun, tanggalin na natin. At uh, ibig sabihin mga ka-D I Y, ito lang talaga yung kanya naging issue. So yun, para sa mga baguhan, ano, at uh, yun yung naging issue niya. Una natin check yung mga ganitong bagay. At uh, ayan, babalik na natin. Wala kasi siya, bahala na siya mamaya. Kaya hinom service lang natin, malapit lang naman yung tropa. So ayun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Ah, uh, thank you, thank you.